Giyawan na may kasama, palakpakan! Ito na nga po ang pinaghihintay ng ating uh, lahat dito. Napakaswerte naman talaga ng ating mga kabataan at mabibigyan tayo ng oportunidad para mapanood at masaksihan ang magandang magiging laban ngayong gabi. Kaya bago ko simulan to, tatanungin ko muna kayong lahat. Handa na po ba kayo? Kanina pa daw. Okay. Dahil dyan, pakilala natin sila isa-isa. Alright. Ipakilala natin. Dito, sa aking kanan, ang isa pong ating player ay the most, uh, one of the most popular rising star here in the Philippines sa larangan ng bilyar, ang batang K M J S, J B Sucal! Palakpakan naman tayo dyan. Alright. Ang magiging kasama niya po, tawagin na po natin at ipakilala ang isang pro player, ang young pro player dito sa Pilipinas, ang isa sa pinagmamalaki ng Pilipinas, Albert James Manas! At syempre, hindi makukumpleto ang gabi na to kung wala po silang makakalaro. Kaya papakilala ko po sa inyo ang nag-iisa, Ronnie Volcano Alcano! At syempre, ang pinakahihintay din ng lahat at ang idol ng lahat, the living legend, pinakilala ko po sa inyo, Efren Bata Reyes! Alright, bago po tayo mag-umpisa, may katanungan lang po ako sa inyo, J B Sucal at A J Manas. J B Sucal, ngayon po, uh, ngayong gabi, ngayong uh, mga kalaban nyo, ang inyong mga idol, ang mga champions, ano ang ginawa niyong paghahanda para manalo kayo dito ngayong gabi?
Ako wala akong tulog eh.
Kakatulog. Okay. Okay. A J Manas, ah, uh, sa'yo ko ipapasa yung tanong ko kay J B. Anong ginawa niyong paghahanda ang dalawa ni J B para sa laro ninyo ng mga legends?
Ah, siyempre nag-ensayo kami, ah, at saka tinakbo ko yung labas hanggang dito.
<laughs> Tinakbo daw. Okay.
Ah, Champ Ronnie, isa lang pong tanong, isa lang pong tanong. Champ Ronnie, sa tingin niyo po ba ay mananalo ang mga Rising Stars na ito sa inyong mga legend?
Oo naman, siyempre pag natalo kami.
<laughs> Alright, mag-umpisa na po tayo. Ang laban po natin ito ay doubles, race to eleven. Wala pong jump cue and wala din pong ah, golden break.
Ah, walang
Tama? Wala pong golden break. Okay? Players, take your place. Good luck, both of teams.
Double yan, double. Umpisa na.